Hello guys! Sa videong ito guys, no, pag-uusapan naman natin yung regarding sa forgiveness o pagpapatawad. Itong salita na to guys, no, madaling sabihin pero mahirap gawin, di ba? Aminin na natin sa sarili natin guys, hindi po madaling magpatawad, lalo na kung yung taong nagkasala sa atin ay sobrang laki ng kasalanan niya. Kahit gano'n na siya, siya ay nagkasala sa atin, di ba? Hindi pa siya humihingi ng tawad. Paano natin patawarin yung mga taong ganito yung pag-uugali? Kaya talagang struggle ng karamihan ito, aminin na natin na hindi talaga siya madaling gawin. Pero talagang obligado tayo guys na gawin ito kasi uh, isa ito sa kautusan ng Diyos sa atin, no, na kailangan nating magpatawad. Kasi nakalagay yan sa Bible guys, kung, kung gusto natin na patawarin din tayo ng Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat, sa lahat ng mga kasalanan nating nagawa, kailangan din nating magpatawad sa mga taong nagkakasala sa atin. Patunayan ko sa inyo, no, na utos ni God yan sa atin. Basahin natin sa Bible. Basahin nyo guys yung Mark chapter eleven verse twenty-five. And when you stand praying, if you hold anything against anyone, forgive them so that your Father in heaven may forgive you your sins. So, diba? Maliwanag na nakasaad dito, kung ikaw ay hihingi ng tawad sa Diyos sa lahat ng mga kasalanan mo, kailangan mo munang patawarin yung mga taong nagkasala sa iyo para patawarin ka din, di ba? Paano ka patawarin ng Diyos kung ikaw mismo sa sarili mo, hindi mo mapatawad yung mga tao na nagkasala sa iyo, di ba? Maliwanag na utos sa atin ni God yan. At saka guys, ang hirap mamuhay ng ano, nang may mga tao tayong hindi pa napapatawad kasi sobrang bigat niya sa dibdib guys. Halimbawa ay, di ba, may nagkasala sa inyo, lalo na pag sobrang laki ng kasalanan. Mabigat yan sa loob guys kasi nandyan yung galit at saka punong-puno ng sama ng loob, punong-puno ng hinanakit yung mga puso natin kapag tayo ay may galit sa isang tao. Kaya talagang kailangan siyang pakawalan para guys ay ano, lumuwag yung ating pakiramdam, di ba? Ang hirap mamuhay nang may sama tayo ng loob sa kapwa natin. Kailangan talaga natin gawin itong pagpapatawad na to para ay ano, magkaroon tayo guys ng peace of mind. Napakasarap mamuhay ng may peace of mind ka guys, yung para bang wala kang ano, intinding problema sa mundo, yung yung peace of mind mo, di ba? Napakasarap sa pakiramdam na ano, na namumuhay ka ng may peace of mind. At saka kailangan talaga nating magpatawad para palayain yung sarili natin sa mga sakit na nararamdaman natin, di ba? Sa mga hinanakit natin sa ibang tao, sa mga sama ng loob natin sa ibang tao, guys. Kailangan natin pakawalan yan para gumaan yung ating pakiramdam. At saka sa pamamagitan kasi ng pagpapatawad, guys, no?
Katulad ng ano, halimbawa sa relationship, no, yung kapartner nyo nagkasala sa inyo o ano, 'di ba? May mabigat na kasalanan na ginawa sa inyo. Kailangan ninyong ano, uh, magpatawad para mabigyan ng chance yung relationship nyo na mag-work out siya, magpatuloy ang relationship nyo. Kasi kapag hindi kayo marunong magpatawad, talagang maghiwalay kayo ng landas kasi hindi, hindi nyo mapapatawad yung kasalanan ng kapartner nyo. Paano mabigyan ng chance ang relationship nyo kung kayo mismo ay hindi nyo kayang patawarin yung mga kapartner nyo na nagkasala sa inyo, di ba? At saka, kung uh, gusto nyo na uh, maka-move forward guys, yung makapunta sa next level ng buhay nyo, kailangan nyo talagang magpatawad para maka-move on kayo. Sabi ika nga nila, kailangan mag-move on. Kaya paano kayo mag-move on? Paano kayo makarating sa next level ng buhay nyo kung hindi kayo marunong magpatawad, kung punong-puno kayo ng hinanakit, punong-puno kayo ng galit, punong-puno kayo ng sama ng loob, di ba? Hindi kayo maka-move forward, hindi kayo makakarating sa, sa next level ng buhay nyo. At saka, kailangan din nating magpatawad para ma-heal tayo guys emotionally. Siyempre, di ba? Kung punong-puno ka ng hinanakit, paano gumaan yung pakiramdam mo kung ang dami mong baggages na dala-dala dyan sa loob mo? Kailangan talaga magpatawad para tayo ay gumaling sa ano nararamdaman natin emotionally, di ba? Lumuwag yung ating pakiramdam. At saka, talagang ano siya guys, ah, kailangan magpatawad para maging blessed tayo guys, no? Kailangan nating patawarin yung mga nagkasala sa atin kasi isa sa requirements yan para maging blessed ka ay kailangan magpatawad ka. Patunayan ko sa inyo sa Bible ha, na ang mga nagpapatawad at ang mga pinatawad ay blessed, blessed ni God, di ba? Basahin natin guys yung Psalm chapter thirty-two verse one, nakalagay dito, Blessed is the one whose transgressions are forgiven, whose sins are covered. O, ano nga bang ibig sabihin nito? Blessed daw yung mga taong pinatawad, di ba? Ibig sabihin nito, di ba, kapag, di ba, sa literal na tayo, mga, mga sinners, kapag ano, humingi tayo ng tawad sa Diyos, di pinatawad tayo, magiging blessed tayo kasi pagkakalooban tayo ni God ng eternal life. So, paano tayo ka-blessed noon na eternal life ang gift ni God sa atin kapag tayo ay pinatawad niya. Tapos ang ating mga kasalanan ay covered na by the blood of Jesus, di ba? Ibig sabihin, magiging sinless na tayo kasi buburahin na ni God yung mga kasalanan natin kapag tayo ay, tayo ay pinatawad na niya, di ba? Sobrang blessed natin kapag tayo ay pinatawad, kaya dapat din tayo ay magpatawad sa kapwa natin guys para pare-pareho tayong ano, magiging blessed na ni God, di ba? Ang daming verses sa Bible guys na nagpapatunay na kailangan talaga magpatawad dahil isa sa instruction ni God yan sa atin, isa sa commandments ni God. Ito naman, Colossians chapter three verse thirteen, bearing with one another, and if one has a complaint against another, forgiving each other as the Lord has forgiven you, so you must also forgive. O, di ba? May complaint kayo sa isa't isa kasi may pagkakamali yung isa, ganito, ganyan. Kailangan talaga guys patawarin natin ang isa't isa. Katulad ng pagpapatawad din ni God sa atin. Di ba? Para mapatawad nga tayo, talagang malinaw na nakalagay sa Bible, napakarami ng verses dito sa Bible na malinaw na pinag-uutos sa atin ni God na kapag yung isang tao may kasalanan sa atin, uh, vice versa, kung tayo din ay nagkasala sa ibang tao, matuto tayong magpatawad sa isa't isa kasi yan isa sa uh, commandments ni God sa atin, no? Nakalagay dito, maliwanag na nakalagay sa Bible. Meron pang isa dito, Matthew chapter six verse fourteen naman, for if you forgive other people when they sin against you, your heavenly Father will also forgive you. O, diba? Pare-parehas ang nakalagay dito, instruction sa atin na kailangan nating magpatawad talaga. At saka, yung iba kasi guys, no, nahihirapan talaga magpatawad. Bakit nga ba? Bakit nga ba yung iba ay nahihirapan magpatawad? Isa sa dahilan nito, no, kasi kadalasan talaga ng ano, no, yung mga nagawa ng kasalanan, kaya sila nahihirapan magpatawad dahil hindi nila, hindi pa nila nile-let go. Nahirapan silang i-let go kung ano yung mga naramdaman nila, yung ano yung nasa loob nila ba na, na sanhi ng ano, ng mga taong nagkasala sa kanila, di ba? Halimbawa ay sa karelasyon yan, may ginawa sa inyo yung karelasyon nyo na talagang nasaktan kayo ng husto, no? Talagang naghinanakit kayo or talagang sumama ng husto yung loob nyo, talagang hindi nyo siya makalimutan guys, ayaw nyong mag-let go, talagang na-stuck kayo sa ganong situation na ano, na punong-puno kayo ng galit, punong-puno kayo ng sama ng loob, kaya nahihirapan kayong magpatawad. Kaya talagang ang, ang advice dyan, no, kailangan talagang mag-let go, kailangan makalimutan nyo kung ano yung mga, yung mga nagawa sa inyo ng ano, ng mga taong nagkasala sa inyo. Kaya kailangan talaga magpatawad para sa kalayaan na rin, no? Para sa kalayaan natin, para sa ikabubuti na rin natin, kasi napakasarap talagang ano sa pakiramdam, napakasarap mamuhay nang wala kayong uh, baggages na dala-dala dyan sa ano, sa loob niyo guys. Napakasarap ng pakiramdam ng ang may peace of mind ka, nang wala kang kagalit, wala kang kaaway, nang wala kang ano, wala kang samang, sama ng loob sa sa iba. Masarap matulog, masarap mamuhay nang uh, nagpapatawad ka sa kapwa mo. Kasi nga, unang-una, no, uh, nasunod mo yung commandments ni God kasi isa sa kautosan niya yung magpatawad, di ba? Unang-una dyan, nasunod mo yung commandments ni God, napakasarap sa pakiramdam.
Na ano, na nagawa mo siya or na ano mo, na overcome mo yung ganong ano, sitwasyon ng buhay mo. Ang sarap sa feeling ng ano, no, nang maisip mo pa lang na kaya mo palang magpatawad. Ang sarap sa feeling nun kasi hindi lahat ng tao nagagawa yon, kaya kailangan lang talagang ano, balansihin natin guys yung emosyon natin. At saka kailangan natin na panghawakan yung mga salita ni God na sa Bible para ay ano, magawa nating magpatawad sa kapwa natin guys. Kasi talagang ano, talagang mahigpit na pinagbibilin sa atin na bago tayo mapatawad sa mga kasalanan natin, kailangan natin magpatawad din sa ibang tao na nagkasala sa atin kasi hindi natin ma-inherit yung, yung eternal life kapag tayo ay hindi rin pinatawad ni God. Paano tayo patatawarin kung tayo mismo hindi marunong magpatawad? Kaya para sa ano natin, sa ikabubuti natin, para sa inheritance natin ng uh, eternal life na gift ni God sa atin, kailangan talaga nating magpatawad sa mga taong nagkasala sa atin. Yun lang naman guys ang aking maisi-share sa inyo sa araw na ito. Sana ay may natutunan kayo sa akin sa araw na to. Bye-bye and God bless you all. Bye-bye everyone. Bye-bye.